Pagkatapos sumali sa isang beauty pageant at tanghaling kauna-unahang senior citizen beauty queen, ngayon lang ulit humarap sa media si Joyce Cubales.
Pero artist ako eh. Mahilig ako sa mga, if I can afford it, why not?
Kaya yung mga ganitong artifact,
Basta gusto ko siya.
Sanay na raw siya sa harap ng kamera dahil minsan na rin niyang isinawsaw ang
probably medyo na ano ka talaga, no?
Oo, so akala ko kasi tunay yan, eh, hindi naman pala.
paa sa pag-aartista.
Diyos ko, my God.
Pero ang kwento pala ng buhay niya, may halong horror at drama.
Thank you very much.
Ang movie producer at businesswoman na si Pablita Go o kilala sa showbiz circle na si Baby Go umano ang kontrabida.
Ma'am, bakit ka naniwala at bakit ka naman po pumayag na bumili dito sa in-offer po niya sa iyo ng mga investment na giant pearl?
Yung mga giant pearls na yon, pinakita niya sa akin kung magkano daw ang worth ng isa na it's very rare na nakukuha lang doon sa Palawan. Sabi niya, don't be afraid kasi yung akin, may mga ano to, may papers to. Kaya hindi siya illegal. Sabi ko, oh, that's nice.
Nakuha niyo po yung giant pearl?
Oo, kinuha ko yun, nasa akin.
Ito yung tunay na pearl, oh. Oo. Lahat Bato yan. Ano?
Laway lang daw ang puhunan at matatamis na salita. Ganyan umano napaikot ni Pablita ang ulo ni Joyce.
Sabi ko, manloloko ka talaga, no? Sabi ko, nabubwisit na ako talaga sa ginagawa mo sa akin, sa totoo lang. After that, sabi niya, oh sige, kung mga walang value yan, ito na lang, meron akong ano dito, lupa. 27 million yan sa Bulacan. Kasi magkakaroon na doon ng airport. So, ang value niyan, 27 million. 27 million. Nung pina-check ko, eh, mas malaki pa daw magagastos ko na magbayad, ito-transfer sa name ko, kaysa sa value. Ang value niya, 50,000 lang. Tapos, ang nakalagay sa deed of sale ko, 27 million daw. Sabi ko, eh, panloloko na naman yan, you know.
Dahil daw sa pagpapabudol ni Joyce, pumagitna na ang pamilya niya. Sabi nila, awat na.
Sabi ng asawa ko, ano ka ba? At saka ang family ko, ang laki-laki niyan, dapat nakapagpagawa ka na kami ng restaurant, ang dami naming plans, ganyan, ganyan, ganito. Hindi nga na nangyari because napunta sa kanya yung pera ko. Tsaka syempre galit na yung buong family ko dahil dapat meron din kaming family business at that time.
Opo.
Kasi nadadamay not just our family but our livelihood na rin. Our hard-earned money, nadadamay na rin talaga. And all of our family and siblings are also affected.
Ma'am, gaano na ba kalaki talaga ang nabudol sa'yo?
Nag-amount na ng more than 25 million. Pero I was thinking kasi na ibabalik niya talaga sa akin kasi yun ang promise niya eh.
And we thought that she already stopped nung 2022. But we didn't realize that some other people came around.
Ang punot dulo raw kung bakit humantong sa ganitong ending, blockbuster hit kasi ang pagkakaroon ng malambot na puso ni Joyce sa ibang tao.
Kasi masyado nga akong charity, na pag sinabi sa akin na tulungan natin si ganito, si ganito, tumutulong ako.
Ayun, na-extend pa ang pambubudol hanggang season 2.
Kasi gusto ko talaga magtayo ng hospital one day. Sabi ko para makatulong. Magagawa daw sila ng building nga. Marami kaming matutulungan. And for me, ito parang holistic kasi pag naturopathy doctor ka, di ba? So, preventive ang mga medicine.
Pumasok na sa bagong season ng pambubudol daw kay Joyce ang naturopathic doctor kuno na si Jose Aranton.
Sinabi lang sa akin ni Pablita, si Baby na ito nga yung inventor nung Oricor na nakatulong sa maraming tao nung COVID. Malaki daw ang tulong talaga nung na-invent niya na yon sa humanity. So sabi ko, aba, ay maganda yun na na tutulungan ko to kapag yung marami tayong masasave na tao.
Ibang plot twist naman daw ang kwento ni Aranton.
Inventor siya nung, kasi at that time magko-COVID eh, ginamit yung ano sa COVID, yung spray niya, nasal spray niya. Tapos pag nag-invest daw ako doon, I will be earning mga 37 billion pesos. 2 weeks lang naman, susoli na yung pera mo. So ako naman, so sabi ko, sige, 2 weeks lang naman, okay lang sa akin yun, you know. Ang sabi niya, kasi sa pera na yan, papagawa tayo ng building, naturopathy building, marami tayong matutulungan, mag-cure tayo ng mga disease.
Hindi ka nag-background check nung pinakilala sa'yo si...
Hindi.
Hindi mo chinek kung doktor ba talaga?
Hindi. Eh kasi nga nagtiwala ako doon sa nagpakilala sa kanya eh. Nasabi sa akin na ito si ganyan, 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 ganito.
Parang deja vu ang sumunod na nangyari. Lumipad ang 2.5 milyong piso sa palad ni Joyce.
Binigyan ko ng cheque eh. I signed the check. Yeah.
Hindi ka nagsabi na pwede next
Oo. Hindi, ngayon na. Ngayon na. Binigay ko na nung day na yon.
dahil sabi niya lang.
Dalawang check, oo. Kasi nga kailangan na nga daw sa customs. Otherwise, madedelay.
Ma'am, meron ba mga dokumento na pinakita sa'yo para at least kasunduan ba sa pagbabayad po ninyo?
Promissory note lang yun. Ayun. Ito bigay ko sa'yo. Yan. Pinirmahan ko na magbabayad sila ng 2.5.
Ah, ito may mga computation pa. Inintindi mo pa ba itong mga computation na to?
Ay, hindi ko na tiningnan yan. Basta sabi lang nila, yan ang mag-earn ko. Sabi ko, well, sige, okay. Pero hindi nag-sink in sa akin na ganyan kalaki. Kaya sabi ng asawa ko, hindi mo ba inisip yan? Hindi na nga eh. Hindi ko na nga naisip eh.
Budol Alert! Ipanotaryo ang anumang dokumento na maaaring magamit sa legal na proseso. Halimbawa nito, ang promissory note na hawak ng nagrereklamong si Joyce. Nagsimula na ang mga twist and turn sa kwento dahil hindi na ibalik ni Aranton ang 2.5 milyong piso ni Joyce. Pati ang 37 billion pesos na kita, guni-guni lang pala.
Ang sabi ng brother niya, dami daw naghahanap sa kapatid niya dahil marami daw niloko. So sabi ko, isa na ako doon. Ano? Sabi ko, pero, yes.
Galing sa kapatid niya mismo.
Sino nga ba itong si Jose Aranton? Isa nga ba siyang doktor? Si Joyce na mismo ang bumida sa pag-iimbestiga.
Ako po ay si Dr. Jose Odilon Aranton.
Hindi naman siya mukhang manluloko eh. Kasi nga doctor siya, di ba? So, because I thought na honestly, yung doctor talaga siya, nakatulad ko din, na nag-aral. Eh, yun, lumabas na hindi naman pala totoo.
Nung nalaman mo na hindi totoo itong pagkakakilala sa'yo na siya ay doktor, anong tumakbo sa isipan niyo?
Hindi, niloloko talaga ako. Di ba? Manloloko.
Sa back-to-back na budol experience, naniniwala raw si Joyce na tandem sina Aranton at Pablita sa panlalamang umano sa kanya.
Nagpa-background check na ako sa Securities and Exchange Commission yung company. It turned out, eh, samantalang siya palang secretary dun sa, ano na yan, sa corporation. And therefore, kaya niya pinakilala sa akin para mangutang dahil baka kasama din siya dun sa pera na yun.
Order kami ng mga machine na tinutulungan ko rin itong kumpanya to kasi kinuha din nila ako as a corporate secretary.
Alam na raw ni Joyce na laos na ang style ni Aranton at Pablita. Kaya sa huling eksena bago sila tuluyang maghiwalay ng landas, kinumpronta na niya ang dalawa.
Basta lagi lang sinasabi sa akin ni Pablita Go, si Baby Go, na, oh, magbabayad dyan. Siya na naman ang nagpapangako sa akin kay Aranton.
Pero iba naman daw ang dialogue ni Aranton sa kanya.
Nung sinisingil ko na nga siya, actually 600 lang naman ang nakuha ko dyan. Ang lahat ng perang yan napunta kay Pablita. Pinautang, parang ang nangyari, ginamit lang yata siya. Parang gano'n na, para umutang sa akin.
Yun.
Ang dami-daming chances na binigay ko. Eh, sobra na. Sabi ko, hindi na normal to. Talagang panloloko na to.
Yung BP22 na tumalbog pa yung cheque, ibinayad niya dapat ng 5.6 million, eh tumalbog. What she did to me, sinira niya yung buhay ko.
Ang batas na sumasakop dyan ay yung Article 315, Paragraph 2 ng Revised Penal Code, Estafa, maaaring umabot ng 12 years and 1 day up to 40 years in prison.
Hindi umatras si Pablita Go sa pagmamarka sa kanyang isa umano siyang mambubudol. Una niyang sinagot, totoo bang nagbenta siya ng peking gold bar at mga alahas?
Hindi ko negosyo ang alahas. Nakikita niya lahat ang suot ko, gusto niya. Lahat ng suot ko nasa kanya po. At hindi po niya binayaran kahit isang sentabos. Meron po akong proof na kinukuha niya at ni-receive. Puro salita siya na peke. Bakit kinuha mo? Panay ka sabihin peke. Bakit hindi mo ibinabalik kung peke?
Wala rin daw siyang binentang lupa sa Palawan.
Wala siyang perang binayad ni isang sentimo para sa lupa. Mayroon ba siya? May kontrata ba kami? Walang ini contract, ha?
Labas din daw siya sa mga transaksyon ni Joyce kay Jose Aranton.
Silang dalawa nag-uusap. Wala naman akong alam dun eh. Bakit? Tanga ba sila para ibigay sa akin yung pera nakapangalan sa kanila?
Paninira lang daw ang motibo ni Joyce sa paglantad sa publiko.
Siyempre, gumagawa siya ng paraan o anong gusto niya akong abalahin. Dahil gusto mo siyempre, una, gusto magpasikat. Hindi naman sisikat. Ang akin lang, ikaklaro ko lang na siya ay nagsisinungaling. Maghain kami ng demanda laban sa kanya. Hindi lang naman siya pwedeng, siya lang ang pwedeng magdemanda.
May warrant of arrest o kautusan para ipaaresto si Jose Aranton dahil sa mga kasong kailangan niyang harapin.
Ang sad to think na ang dami talaga malulokong tao sa mundo. Kaya I'm seeking help ngayon para nga <clears throat> malocate kung nasan siya, para at least hindi na madagdagan yung mga lolokohin pa nila in the future.
Sa korte na lang daw sasagutin ni Joyce ang mga birada ni Pablita laban sa kanya.